Sir, si dating Senate President Franklin Drilon, sabi niya, message niya sa mga da- sa mga senador ngayon, sabi niya, "My message to my former colleagues who seeks to hide the truth, the resolution is clearly unconstitutional. Do not play with fire, baka masunog kayo."
Um, ulitin ko ha, sino bang pinatutukuyan niya dahil wala pa namang pending na resolusyon na may nag-akdang senador?
Pero the mere fact na umiikot niya.
Ang tanong ko nga, saan galing?
Kay Senator Bato.
Oo, pero pinirmahan ba niya?
Pero sabi ni Senator Imee, group effort daw yun. May mga admin senator daw
Hindi ko, hindi ko kayang mag, hindi ko kaya magsalita para sa kanila. Mas magandang ipukol niyo yung tanong kaugnay niyan sa kanila. Ang pero hanggat hindi yan na ipa-file, walang pag-uusapan o tatalakayin ang Senado.
Sir?
Is it yung position nyo pa rin, ah, pwedeng pagbotohan ng Senado kung magko-convene kayo o hindi?
Lahat ay pwedeng pagbotohan ng Senado. Hindi ko posisyon yon. Rules ng <laughs> Senado um, yon. Halimbawa, pinagbotohan ng Senado yung pag-dismiss functus officio ng E R A P impeachment trial. Senado yun ha, hindi ng court. Dahil ayaw nang magpakita ng prosecutors. Pinagbotohan ng Senado ng walang trial yung pag-dismiss sa impeachment complaint laban kay Mercy Gutierrez na dating ombudsman. Um, motion din yun, pinagbotohan dahil nag-resign siya. Di ba? Pinagbotohan ng Senado nung Corona impeachment kung susundin ba o hindi ang T R O ng Korte Suprema. Nagpasya ang Senado noon na sundin. Di ba? Lahat naman ito dadaan sa botohan. Ulitin ko ha, lahat ng ginagawa ng Senado dadaan sa botohan. Kung may ginawa ang isang senador, maski tagapangulo pa ng Senado na hindi sang-ayon ng isang miyembro, maaaring question ito sa plenaryo at pagbotohan din kung sakasakali.
Sir?
So S P says
Tungkol sa nabanggit ng mga kasamahan ninyo, automatic na yun dapat eh.
Sir?
Yan yung posisyon nila Senator Win Gatchalian, Senator Jinggoy, uh, Koko, Risa, and others na pwede naman na ang pagko-convene nyo automatic kasi nakalagay na yun sa Constitution.
Hmm.
Hindi na kailangan pagbotohan.
Ulitin ko ha, lahat ng ginawa noong nakaraan pinagbotohan. Wala namang nagreklamo. Unawain na natin, ito ay highly politically charged na paksa. Maraming pumapabor sa impeachment, marami ring tumututol dito sa loob mismo ng Senado. Maraming pumapabor kay Vice President Sara, maraming ayaw sa kanya sa loob mismo ng Senado. So asahan na natin magkakaroon ng iba't ibang opinion kaugnay niyan. Pero anumang opinion niyan, bilang tagapangulo ng Senado at presiding officer ng plenaryo, kung ako man yung nagkataong nakaupo doon, Buong laya akong bibigyan ng sinumang miyembro na magsalita at sabihin kung anong ninanais nila at pagbobotohan ang lahat ng bagay na gagawin namin tulad ng nakaraan. Wala namang pagbabago.
Sir?
Hindi ko sinasabing pagbobotohan para hindi sumunod. Maling tanong yon. That is, that is an unfair question to say the least.
So, as, ah,
I'm simply stating a fact that everything we do in the Senate, even in the House, is put to a vote.
Sir, sir, may ginawa pong may ginawa pong schedule si Senator Tolentino na ah, yung nineteen, pwedeng matapos in nineteen days yung impeachment trial.
Nakita ko nga. Nasagot ko na kanina yan.
Kaya pa?
Yan ay isang paksa na dapat pagpasya ng impeachment court kapag ka na-convene na ang impeachment court. Pangalawa, saan ba nakasulat na objective namin abbreviate o ipadali o padaliin o paikliin ang proseso? Hindi ba ang objective dapat bigyan ng due process ang magkabilang panig na may, pre- may presentahin ko nilang ebidensya? Pangatlo, hindi ako sang-ayon sa paniniwala niya na hindi tatawid ang impeachment complaint sa susunod na Kongreso. Bagaman ang opinion ko ngayong nineteenth Congress ay hindi binding sa twentieth Congress, ito'y pagpapasyahan muli ng twentieth Congress kung saan bahagi pa din ako at boboto ko kung sakasakali na ito'y dapat at pwedeng tumawid kung sakasakali.
At saka sir, sa- sinabi po pareho ni Senator Pimentel at ni Senator Risa na kaya in one hour tapusin yung convening ng impeachment court.
Oo naman. Oo naman, kasi magsusumpaan lang naman yan eh.
So,
Kayo naman, ngayon pa nga lang, hindi pa kami nagko-convene ng impeachment court. Ang dami ng debate. Asahan nyo bago magsimula yan, ang daming gusto magsalita at debate. Hindi namin matatapos lahat ng natapos namin itong nagdaang mga araw. Sa katunayan, di ba nung isang linggo, umabot na magtatatlong oras yung debating manifestation lamang kaugnay nito bago pa nga namin magawa yung iba. Klaro naman na lahat gustong magsalita kaugnay nito na gusto ko mabigyan ng panahon at pagkakataon. Tinapos lang nga namin yung trabaho namin kaugnay sa mga hinahabol na panukalang batas. Hindi rin ito ang unang beses na ginawa ito ng Senado, ha? In fact, ginawa ito ng Senado bago mag-adjourn noon sa, ng Oktubre, ni hindi pa nga sine die. Hindi tinake up ang isang impeachment dahil may mga batas silang ginagawa. Nung taong yon, yung budget lamang nga. Hindi pa sine die adjournment. So, wala kami nga hindi sinusunod na precedent o ginawa ng Senado sa nagdaang panahon.
Pero sir, hindi ba naiwasan sana yung mga debate kung nasimulan na agad yung impeachment process?
Hello? Hindi naman kami takot sa debate dahil the Senate, like Congress, like the House, is a deliberative body. That is what we do. We debate, we argue, and then we vote. The Senate should not shirk from that responsibility.
Hindi naman dapat kinakatakutan sa isang demokrasya ang malayang debate, kayo naman. Okay lang yon. Bahagi yon ng malusog na demokrasya kung sakasakali.
Pero nangyari, sir, kayo na daw yung on trial, hindi na si V P Sara.
Um, sabi nino,
Senator Alan, and then maging Senator Koko.
um, that is the burden of leadership, I guess. Um, bahagi yan sa pasanin, ika nga, ng mga leader o ng leader natin na may mga ganyang klaseng pananaw na isisisi palagi sa namumuno o tagapangulo, imbis na, kung sakasakali, um, tingnan ito na pagsunod lamang sa tinatalaga ng batas. I um, accept that responsibility as part of my burden as the leader of the Senate.
So are you not affected, sir, considering na ang daming criticism sa Senate, lalo na ho sa inyo as Senate President?
Um, again, ang time, ang timeline ko ay hindi kasama yon sa, so, sa social media, kaya payapa ang buhay ko.
Sir, uh, si Senator Sotto, uh, parang biniblame kayo sa hold up ng impeachment trial.
Wala naman tutukan na hold up, gano'n.
O tapos dapat daw, yung, on the same day na natanggap yung article of impeachment, nirefer sa Committee on Rules.
Um, alam mo, siguro tulad kayo, hindi ko alam ang ibig sabihin ng bushwhack. Ewan ko kung pinronounce ko ng tama. Um, binushwhack ko daw ang impeachment. Um, tiningnan ko sa diksyonaryo, ibig sabihin ng bushwhack. Attack by surprise from a hidden place. Inatake ko ba ang impeachment? Hindi. Sinunod ko ang batas. Sorpresa ba? Hindi. Dahil lahat ng ginagawa ko, sinasabi ko muna bago ko gawin. Pangatlo, mula sa tagong lugar, bahagi ng trabaho ko bilang tagapangulo ng Senator um, Romualdez. Imbis na galangin ang kasalukuyang Senado, um, um, pinili niyang atakihin ang kasalukuyang Senado. Nalalaman ko na mas matanda at mas malawak ang kanyang karanasan, pero hindi naman siguro rason yon para hindi galangin at maliitin ang kasalukuyang Senado. I look forward to welcoming him in the twentieth um, Congress. But in the meantime, allow Congress to decide, and we haven't even decided yet on these matters, because I re- reiterate my earlier position. All of these matters have to be confirmed and affirmed by the twentieth Congress that he will be a part of. Um, darating yung tamang panahon para pagdebatihan yon sa twentieth Congress. Dahil hindi ko sinasabi na lahat ng pagpapasya namin ay binding sa susunod na Kongreso. I've been saying that for the longest time already. Whatever we do needs to be confirmed and affirmed by the twentieth Congress. Ganon din ang Kamara, ha? Whatever they did in the nineteenth Congress, pagtawid ng kasong ito sa susunod na Kongreso, kailangan din ay pwede rin yung pagpasya ng susunod na Kongreso. Kaugnay sa kagustuhan nilang ituloy pa ba to, ayaw na nila. Tulad lamang ng Erap impeachment trial. Nagpasya ang mga prosecutors noon sa kalagitnaan ng pagdinig ng trial. Ayaw na namin at nag-walk out sila at hindi na bumalik.
Naalala nyo? Um, pero, nangyari ang EDSA, natanggal, so wala nang dahilan pa para bumalik. Pero may kapangyarihan at karapatan sila na gawin yon, lalo na sa pagpasok ng bagong Kongreso. Again, the nineteenth Congress House, the nineteenth Congress Senate cannot bind the twentieth Congress House and the twentieth Congress Senate, especially on this topic na pagtawid ng impeachment.
S P, uh, good morning.
Mm.
Dexter Ganibe po ng Abante Radyo.
Yes, sir.
May mga binabanggit, uh, S P, na yung inyong hakbang na itawid sa twentieth Congress ang uh, impeachment ay para sa mapanatili kayo sa pwesto pagiging S P sa susunod na Kongreso dahil maraming mga senador ang gusto din itawid ito sa twentieth Congress.
Yung mga papasok pa lang sa twentieth Congress ang panay ang sabi ng, impeach, ng, ng impeachment at ng kanilang pagtakbo bilang Senate President. Napansin ba niyo itong nakaraang dalawang linggo, ang pinag-uusapan ko lang ay mga panukalang batas na nais naming ipasa at ihabol at itong kasalukuyang impeachment. Haharapin ko ang mga katanungan at anumang kailangan gawin kaugnay ng twentieth Congress kapag ka natapos na ang kongresong ito. Walang kinalaman anumang pagpapasya namin ngayon, anumang pagpapasya at posisyon ko ngayon sa pagtakbo o hindi ko pagtakbo sa anumang pwesto sa Senado.
Talking about twentieth Congress, uh, S P, mayroon daw uh, gentleman's agreement between you and Senator Tito Sotto?
Sabi nino,
Uh, from the sources from uh, either side.
ikaw naman, mahirap naman mag-sources. Um, sabi nino, dahil ang, wala akong alam na ganyang uri ng kasunduan na usapan, ni hindi kami nagkakausap ni Senator Sotto.
Pero sir, intriga lang ba yun na may ino-offera na daw kayo maging majority leader, maging chairman ng <laughs> Committee on
Thank you, sir.
Ulitin ko, sa dami ng ginagawa ko sa Senado ngayon at hinahabol na panukalang batas na medyo obvious naman siguro sa inyo dahil sa trabahong ginagawa namin.
Finance?
Sa dami ng mga katanungan kaugnay sa impeachment na in-schedule namin bago matapos ang aming sesyon, um, lahat yan darating pagkatapos na siguro namin mag-adjourn. Um, walang sapat na oras para gawin o pagugulan ng panahon yan.
Sir, other issue.
Matagal pa naman, di ba kayo natatagalan pa?
S P, sir.
July twenty-eight pa magre-resume ang Senado. Ano mang oo o hindi ngayon, pwede magbago bukas makalawa, lalo na pagdating ng isang buwan. Hmm.
Mm, S P, sir, sabi niyo nga pwedeng pagbotohan kung magko-convene kayo o hindi as impeachment court. So paano yung scenario? Ibig sabihin, pag binasa yung articles of impeachment ng mga congressmen on June eleven, um, sasabihin na ninyo na magko-convene kayo sa impeachment court an, uh, ang, uh, maliban na lang kung may mag-object, ganun ba yun?
Hmm, hindi ko sasabihin yon.
Paano ang scenario, sir?
Tutuloy-tuloy lang kami. Point in time, pag may nagsabing objection, sasabihin ko, anong objection mo?
Pag sinabi niyang ganyan and I move, may nag-object, magbobotohan. Pag walang nag-object, ede tuloy. Di ba sinasabi ng majority leader, I move that we take up the reference of business. Any objection, hearing none. E di magre-reference of business kami. At any point in time na may tumayo at gusto mag-deliver ng privilege speech, halimbawa, what is the pleasure? Any objection na mag-privilege speech halimbawa, sa gitna ng reference of business? Wala, edi yun ang gagawin namin. We're all dictated by motions and objections and votes. That is what we will be doing, not only with this, but with everything that we do in plenary.
Ano kasi, di ba?
Hmm.
Um, pagka basa ng articles of impeachment and then, suppo, tama ba? Supposedly sasabihin ninyo na magko-convene kayo as impeachment court.
Ire-refer na agad yon sa impeachment court and that will trigger the convening of the impeachment court by, under, by doing the oath.
Mm-hmm.
First to me and then to the members of the impeachment court.
Bakit tatanungin pa kung any objection sa pagko-convene ng impeachment court?
Um, gano'n naman talaga eh. Again, lahat ng ginagawa namin ay ganon. Everything is done by motion. You just simply ignore it because nobody's objecting. But in a highly politically charged issue such as this one, doon yung makikita kung sakasakali dahil nakita nyo na iba't iba ang pananaw halos ng kada senador. But I don't, I, I don't fear that. I don't um, run away from that. In fact, that's, that shows that we have a vibrant democracy, both inside and outside the Senate. Dahil iba-iba ang opinion namin kaugnay sa bagay na ito. Pero bagaman magkakaiba ang opinion namin sa bagay na ito, um, ito'y tatapusin sa pamamagitan ng uh, hindi, uh, hindi suntukan o anuman, pero botohan.
So isa na lang, um, how confident are you na um, masusustain yung pag-convene ninyo as impeachment court?
Hmm. Um, ako nag-set nun eh. Ako nag-set nun sa pananaw at palagay ko, um, matutuloy yun hanggang sa pag-issue nga namin ng summons. Ngayon, kung yung trial ay matutuloy, ayon sa kagustuhan ni Senator Tolentino na isang araw lamang ang presentasyon ng ebidensya na magkabilang panig, impeachment court ang magde-decide nun, hindi ang Senado.
Sir, from July one hanggang bago mag uh, convene ng twentieth, mag-resume, walang pwedeng gawin yung Senate?
Resume.
Yung impeachment court?
Um, paano kami may gagawin? Eh walang prosecutor. Paano magta-trial kung wala ang isang panig? Paano magiging parehas at patas ang anumang paglilitis kung isang side lang yung pwede magsalita? Ang term ng mga kongresista na hinalal nila ay nagtapos na o magtatapos sa June thirty. Um, yon ang isang bagay na nakita na lang din namin pagkatapos at maliwanag na hindi nakita ng Kamara nung final nila ng late ito.
Sorry. Yes.
Sir, from June thirteen hanggang thirty, hindi pwede ituloy yun.
Ah.
Dun sa thirteen hanggang thirty, hindi pwede ituloy.
thirty hanggang? Desisyon ng impeachment court yon. Desisyon ng impeachment court yon. Dahil yung schedule nga ay kasama sa kasama sa rules kasi yung schedule eh. Kung mapapansin nyo, di ba yung schedule ng trial nakalagay sa rules? So kasama yon sa aprubahan ng impeachment court.
Pero possible yun.
Sir, kailangan pang kailangan pa bang baguhin?
Possible po yung ganun time.
Nalalabo, para sa akin, again, ang objective ba'y madaliin? O ang objective ba'y palabasin kung ano ang katotohanan?
So kung susundin po yung timeline na yun,
Ayan na naman eh, madali-madali na naman eh. Ah, saan ba galing, saan ba nakasulat sa saligang batas na dapat madaliin ito?
Forthwith, sir.
Hin- Oo, pero nagsimula na nga.
Trial.
Pati ba naman sa trial, forthwith pa? Wala namang nakalagay doon.
Trial nga po.
Commence. Commence ang sinabi. Hindi sinabing trial shall be forthwith done. Tatapusin agad. Walang ganon, kayo naman. At kung kayo ang nasa, nasa panig na nasasakdal, masaya ba kayong isang araw lang ikaw magpepresenta ng ebidensya, finish or not finish, pass your paper, parang grade three? Um, again, I will leave it to the impeachment court, but personally, I think it's very difficult to um, limit the presentation of evidence on both sides to one day each, simply because you want it done at the soonest possible time. Um, hindi nakalagay na trial should be done at the soonest possible time, lalo na masyadong siniksik lahat ng bagay.
Pero sir, possible din ba from...
Sir, yung sa June eleven ba may assurance na na gusto talaga ng majority ng Senado?
O mas late. <coughs> Pero sa ngayon, wala namang humihiling nun.
So, S P, wala dun sa pag-convene ng eleven hanggang thirty, June thirty, bago magtapos yung term ng mga congressmen, hindi pwede mag-trial?
Hmm. Desisyon ng impeachment court yun. Pwede. Pero desisyon nga ng impeachment court yun.
Pero sir, pwede rin ba from seven articles of impeachment, i-lower ito into two or three?
Hindi namin desisyon yun.
Pero pwede din gawin yun, sir.
Lahat ng bagay naman pwede. Again, by mere motion and by vote. Um, um, pero hindi namin desisyon yun. Hindi namin pwedeng pilitin ang prosecution na, hoy, dahil isang araw na lang to, bawasan nyo nga. Walang ganun. Kayo naman. Desisyon nila yon. Kung gusto nilang gawin yon, malayang mag-object ang kabilang panig na hindi, sinabi nyo na ganito eh. Tapos ngayon, babawasan nyo. Ayaw na namin, sinagot na namin yan eh. Tapos dun pa lamang pagdedesisyonan yon ng Senado. So there will be a motion pa rin by the prosecutors, if ever, ah, to reduce it.
Objected to presumably by the defense. Pag pinayagan nila, desisyon pa rin ng impeachment court kung papayagan yun o hindi, even with the acquiescence of the defense lawyers.
Dapat manggaling sa prosecution panel yung initiative pagdating sa pagbabawas ng articles of impeachment.
Pwede rin hilingin ng depensa. Pag hindi nag-object yung prosecution, magpapasya pa rin ang impeachment court. That is how you've seen trials, not only in the impeachment before, but also on T V. That's how it works. It operates by motions, objections, and votes.
S P,
Sir, sir, tanong lang ni Daniel kanina, sir. So, posible pa rin na hindi mag-convene ng impeachment trial sa June eleven.
Hmm. Um, hindi ko nakikita.
Pero,
Kayo naman, yung mga ganyan tanong, yung mga trick question naman yan eh. Kasi, again, everything is possible in the realm of possibilities. Lahat naman, dahil nga motion lahat to eh. Pero, nakaset na yung date, di ba? Nung nireset namin, di naman tinago. Nag-notify naman sa lahat, nilabas naman sa lahat. Um, so, barring any unforeseen, yun ang mangyayari.
sir, pero S P, ang tanong po, di ba hindi optional yung hindi pag-convene, ay yung pag-convene kasi nga sinabi dapat oh, ang mandato nyo ay mag-convene as
Hmm. Uulitin ko ah, for the nth time. Walang nakasulat sa saligang batas na pag nag-resign ay hindi na magko-convene. Nag-resign si Mercy Gutierrez, dinismiss ng Senado, hindi nag-convene. Nagreklamo ba kayo? May nagsabi bang, oh, ba't di nag-trial? That became part of the President of the Senate. Hindi nagpakita yung prosecutor. Hindi tinapos yung trial. Dinismiss ng Senado. Hindi tinapos ang trial. Um, again, um, lahat ito posibilidad at lahat ito nangyari na sa nakaraan. Sa katunayan, iisang impeachment complaint pa lang ang nasimulan at natapos sa kasaysayan ng Senado, ha? Yung kay Chief Justice Corona pa lamang. Wala pa ako, in recent history, wala pa akong naalalang natapos na impeachment um, complaint na sinimulan at tinapos hanggang sa dulo. Kung sakasakali, ito pa lamang ang pangalawa.
Pero S P, kasi yung sitwasyon nung kay Mercy tsaka yung kay C J Corona.